Talaga
Hello sa inyong lahat! Nandito kami sa farm ni Kuya Butch Hernandez.
Golden Boy Raptor, Nantaya, Pogi.
So mapapanood nyo sa episode na to na dinedevelop pa yung farm.
Papay Gray versus Kaking Toledo.
So eto, busy-busy sila sa pagmamarites tungkol sa mga manok. So guys, ililibot ko na kayo dito sa farm. So hindi na ako magdadadaldal para ma-enjoy nyo rin yung view at para ma-appreciate nyo ang natural na sounds ng farm. Na parang kayo na rin mismo ang naglilibot kasama namin dito.
Datang 9K lang
Oh, 5K sweater. Oo, sa ating na.
Oh.
Ganda ng katawan. Laki.
Ay!
Then nga.
Lago.
Yan! Pape. Yan din rambulan ko niya. Padalin rambulan. Kumamang ko niya rambulan. Dapat din Papay Gray.
Ah, si Papay Gray. Ah. Nalapoy, iba.
Pang 80K farm.
Eh, I think yan.
High action kung high action McLean ko, kaya naman ba siya?
I think yan yung farm ADA yata.
ADA.
Ah, bandang Capo Benson ito.
ADRA.
Si Amiel, ada.
Amiel, ay.
Oh, Capo. Ano Papay Gray mo yun?
Hello.
Susulan niyo pa nga tambing.
Yan ka lang.
Mayamok kasi yan eh.
Hello.
Tatay lang eh.
Aliwala ka tao.
Hi.
Probiotic papaya.
Kagaling.
You don't need ano pa. Papaya kasi, mostly, gaya ka tao, maglinis sa gilob yan eh.
Mag-detox siya po.
Gilob, di ba? Oh, kasi nga kaya ka lang din.
Galing. <laughs>
Galing na.
Kaburida. Sa nila po mga prutas ni.
Yeah. Kaya ko pala yan. Ini ko dati. Kaya ko dati. Hindi naman pagandaan ng farm yan. Pagalingan ng manok.
Eh, oo. Yun ang quality naman ang basihan yan.
Tandaan nyo yan. Quality lang ng manok yan. Oo. Hindi naman pagandahan yan. Kasi yung ganda ng ano, hindi naman yan nalalaban.
<laughs>
Ang lalaban dyan yung manok. Paano pag-alaga sa manok? Sayang ang manok.
Possum. Possum sweater. Wow. Ganda, no? Tapos, eto. Winner na to, Lancy Gray. Lancy Gray.
Pogi. Mahal to, mahal. <laughs> Ito, sweater. Matatanda na pero bagong pungos pa lang. Ginamit munang pang breeding bago pinungusan. Pagkatapos ng breeding, pinungusan, tapos kinord na. Ito, McLean, high action McLean. High action McLean. Typical na typical na high action itsura. Dark red. Picom. Ito, John Bishop Kelso. John Bishop Kelso. Precious tong broodcock na to sa farm na to. Ito'y talagang winning guest line nila. Ang may infusion ng John Bishop Kelso. Ayan, di pa napupungusan, pero may edad na. May edad na. Medium size. Straight comb. Ito, Sunny Lagoon Gray. Sunny Lagoon Gray. Medium size din. Broodcock din. Tapos we have a Hatch Gray. Ito. Firebird. Firebird. Ayan. White Kelso. Pero sa rasa na. Ayan. Matatanda na. Mga premium broodcock lahat na nandito. Ayan. Ayan po ang view. Napakaganda ng view namin dito. Bundok, sloping. Dinidevelop pa lang yung farm. Ayan. Ayan yung view. Tapos nandun yung mga brood hen, broodcock na iba. Tapos dito yung bahay ng mga nagbabantay. Tsaka dun sa kabila may bahay din. Oh. So next year magiging maganda na to. Kasi yun ang bahay ng may-ari. Ayun. Tapos yan, magiging manok na lahat yan. Sa ngayon, inuna munang tinransfer yung mga broodcocks nila. Nakasecure dito. Palibot sa gitna siya mismo ng ano, ng farm kasi hanggang dun yung farm nila eh. Yan, hanggang dyan. Ah, Bone Crusher Hatch.
Basta
Ito pala yung itsura ng Bone Crusher Hatch na McLean. Babae.
Talaga na.
Pepalaya ko na lang yan din. So, next year, marakal na lang.
Gilmore. Itong kabila, Gilmore.
Gilmore Hatch.
Gilmore Hatch.
Di ito ka naman trope.
Ate.
Ano yung trophy ko?
Kaya naman trope kanita kita.
Dito yung mga ano, pullets saka mga hen.
Balong at ito rin Balong dapat 7 minutes straight.
Ito yung mga manok ni Sir Butch, oh. Nag-champion Roligon, 7 million. Ah, di ba? <laughs> Oh.
Wapin eh. Ayan siya, oh.
Simple-simple lang pero bigating magmamanok yan.
Simple lang, oh.
<laughs>
Bigatin na manok.
Yan ang epekto ng hangin ng Mount Arayat.
Oo.
Nagcha-champion ng mga manok dito.
Meron siyang
Iwang aura, may kanya niya, kanya kaboritang nila.
Oh, di ba? Yung mga manok, oh, hindi pa ganong develop yung farm pero
Dining Batangas. Dining karning piyesa ng Batangas, nila ko.
Galing.
Yan, galing yun.
Ilan niya win?
Wala ni pa niya pa dyan. Talo niya.
Pangalo.
Itong 5 pack na yung may lagi medal.
Minsan talaga na yan eh. Madidisgrasya eh.
Oo.
Maka sampaya, sir.
Ano pa, may ito nung natin bagyan yun eh.
Kapilan niya po sinambot?
Like, last month.
Ah, last month. Medyo kaya pa, kaya pa bitis yan.
Bago pa.
Pero sorry, lupang sare siya pa bitis. Pero ayun naman, ayun naman kanta na eh. Tutuklunan eh.
Dito banda naman yung mga Papay Gray. Ganda. Umiinom siya, oh. Ganda ng lugar nila, masalilong. Tapos mapresko kasi, syempre pag humahangin, mapipreskuhan yan sila. Di ba? Oh, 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 di ba? Papay Gray sila.
Tingnan mo yung mga tipi.
Yan, anak alang tuition ba kayo?
Oh. Hindi mainit yan. Rubber.
Yung mamantal kong lara, anak lang.
Yung parang ano, rubber foam na ginagawang alfombra ng tsinelas. Nilagyan na ng frame na kawayan, tipi na. Hindi mainit.
Kasi manok, nakbalo ng kaya mahogany kami
Oh, di ba? Pero may mga ganyan tipi ah.
dapat all direct.
Raw ang farm pero champion.
Ating cold hot, super direct.
Ito merong henny.
Bakit na?
Ha, henny.
Yan, galing anak yan. Ang GM na rin.
<laughs> Henny. O, di ba?
Lago. Lago, kalago.
Sarap dito. Ito ang batuhan, tingnan mo itong batuhan. Masarap magawing ano yan, range yan, batuhan, oh. Diyan ka mag-range ng mga sisiw. Meron silang obstacles para lalong gumanda yung kanilang paglaki. Yan, oh.
Terrain, no? Well, good morning ulit. At kami pauwi na. Iniwan na namin si Kuya Butch Hernandez sa kanyang dinidevelop na farm, no?
Yes.
Hopefully next year daw, maging maganda na yung farm niya.
Mas maganda pa sa farm niya ngayon.
Pero, kahit yung mga manok na nandun, kahit mga konti pa lang, mga quality na.
Yes.
Mga broodcock. Tuyo-tuyo na yung balahibo. Ano yan, maglulugon na yan.
Palugon na yun.
Well, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ayan, oh. Na kami.
Oo, babalik kami. Bye-bye.